Sa inyong lahat. Kung meron mang pamagat ang ebanghelyo natin ngayong gabi, maaaring gamitin bilang pamagat, bugso ng damdamin. Ano po ba yung bugso ng damdamin? Ito po yung tawag sa desisyong hindi napag-isipan. Ito po yung tawag sa salitang nabitawan. Ito po yung tawag sa pangakong ibinigay ng dahil sa bugso ng emosyon o nararamdaman. Bugso ng damdamin. Ayon po sa aral ni San Juan, ni San Ignacio ng Loyola, ang sabi niya, huwag daw po tayo magsabi ng mga bagay na hindi natin kayang mapanindigan kapag tayo ay masaya. Huwag magdedesisyon kapag ika'y malungkot. Huwag magbitiw ng masakit na salita kung ikaw ay galit. Ang kwento po ng ating ebanghelyo ay tungkol sa isang taong paanong sinira ng kanyang emosyon ang kanyang pagkatao. Si Haring Herodes, labis po yung kanyang kapangyarihan. Pero nakakatawa, sapagkat kahit po ang dami-dami ng kanyang kapangyarihan, alipin siya ng kanyang damdamin. Alipin siya ng kanyang nararamdaman. Kaya kahit alam po niyang masama ang pag-aangkin sa asawa ng kanyang kapatid, hindi ito naging matimbang. Mas nanaig yung kanyang nararamdaman. Minsan siyang nasiyahan dahil sa isang magandang sayaw, nagbitiw ng pangakong mahirap ng bawiin. Abay mantakin po ninyo, kahit pa daw kalahati ng kanyang kayamanan, handa niyang ibigay dahil lamang sa isang sayaw. Mapapailing na lamang po tayo at iisiping isang kahangalan. Pero ito yung ginagawa po sa atin ng bugso ng ating damdamin. Hindi natin napag-iisipang mabuti ang salitang binibitiwan. At kapag nabitiwan na, nahihiya na lamang tayong bawiin. Kaya ngayong gabi, ano po yung itinuturo sa atin? Una, hindi ho masama yung emosyon. Hindi po mali ang nararamdaman. Sa katunayan, mahalaga ito sapagkat bahagi ito ng ating pagiging tao. Aba, kung wala kang pakiramdam, kung wala kang emosyon, hindi tao ang tawag sa'yo, baka bagay o kaya bato. Pero ano po ba yung paalala patungkol sa ating nararamdaman? Ang sabi pa po ni San Ignacio ng Loyola, mahalaga daw po yung pagkakaroon ng tinatawag niyang holy indifference. Ano pong ibig sabihin? Ito po yung tumatalakay sa kalayaan mula sa emosyon, lalo na kung gumagawa tayo ng isang mahalagang desisyon. Tama naman, hindi ba no? May mga tao pong sa sobrang saya, mangangako.
Hindi naman kayang panindigan. Yung ibang mga tao sa sobrang galit, magsasalita ng masakit na nahihiya ng bawiin. Kaya nga po itong holy indifference, ayon kay San Ignacio, kailangan po ito sa pananalangin at pagninilay. Kinakailangan isa-isang tabi yung emosyon upang mas maging malinaw ang discernment o ang pagkilatis natin, ano ba ang kalooban ng Diyos para sa akin. Pangalawa, tunay na walang magandang epekto ang bugso ng ating damdamin. Tunay pong ginagawa po tayong alipin. Abay, mantakin ninyo, ilang samahan po ba yung nasira dahil sa mas piniling makinig sa sabi-sabi ng iba? Ilang magkapatid ang hindi tuluyan nag-usap, na kahit pa sa hapag, dahil lamang mas nanaig yung maling paninindigan na narinig sa kapwa at ayaw na lamang mapahiya. Bugso ng damdamin. Kaya sa misang ito, huwag sana tayong matulad po kay Haring Herodes. Alam naman niya ang mali at tama, kaya ang siguro gusto niyang, pero subalit gusto niyang pakinggan ang sinasabi ng kanyang nararamdaman. Mas nanaig yung kanyang damdamin kaysa po tignan ng mabuti ang dapat niyang gawin. Nakalulungkot lamang po dahil sa isang maling desisyon, isang bugso ng damdamin, isang buhay ang nakitil, isang buhay ang napatay. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, mag-iingat po tayo sa ating bawat nararamdaman. Tunay na ang bugso ng damdamin, hindi lamang tayo gagawing alipin. Ang bugso ng damdamin, nakamamatay. Amen.